Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 18, 2024, Huwebes ng ika-15 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter 7 at chapter 26 verses 7 to 9, verses 12 and verses 16 to 19. Pinapatnubayan mo ang mga taong matuwid at pinapatag mo ang kanyang landas. Panginoon, sinusunod ka namin at inaasahan. Ikaw lamang ang lahat sa aming buhay. Pagsapit ng gabi, hinahanap-hanap ka ng aking kaluluwa. Kapag ang batas mo'y umiral sa daigdig, ang lahat ng tao'y mamumuhay ng matuwid. Ikaw ang nagbibigay sa amin ng kasaganaan at anumang magawa namin dahil sa iyong pagpapala. Hinanap ka nila sa gitna ng hirap, nang parusahan mo'y ikaw ang tinawag. Ang katulad namin sa iyong harapan ay babaeng manganganak, napapasigaw sa tindi ng hirap. Nagdanas kami ng matinding hirap, ngunit walang naidulot na kabutihan. Walang tagumpay na naidulot sa bayan. Wala kaming nagawa anuman. Ngunit ang mga anak mong namatay ay muling mabubuhay, mga bangkay ay gigising at aawit sa galak. Kung ang paanong ang hamog ay nagpapasariwa sa lupa, gayon ang Espiritu ng Diyos nagbibigay buhay sa mga patay. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at para po sa ating pagninilay sa araw na ito ng Huwebes, muli tayo ay tinutulungan ng mga pahayag mula sa aklat ni Propeta Isaias na tayo po ay manatiling sumusunod sa kautusan ng Diyos. At gaya ng sinasabi niya na Kapag ang batas mo'y umiral sa daigdig, ang lahat ng tao'y mamumuhay ng matuwid. So may mga pangyayari o halos karamihan po ng mga nangyayari sa buhay natin ay resulta ng atin pong pagsuway sa kautusan ng Diyos. No? Kaya nga maganda po, no, sabi, kapag umiral ang iyong batas ay magkakaroon ng pamumuhay na matuwid. Gaya nga po ng kung aalalahanin natin, no, yung mga batas na sinasabi sa atin na ibigin mo ang Diyos, huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw. No? Ito lang po ay ating aalalahanin lagi at sisikaping isabuhay, talaga pong mananagana ang buhay ng bawat isa. So, muli, no, ang pahayag na ito ay mensahe ng Panginoon na ipinapahatid kay Propeta Isaias. Kaya pagsikapan natin na ito po ay ating pong maisapuso, ating maisabuhay sa araw-araw ng ating pong pamumuhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.